ng produkto na tire block mga simple. Ito, ipapakita ko po sa inyo. Kakatapos lang po natin punasan. Ito na po mga simple. Here we go! What's up mga kasimple? Ayan na naman, nagbabalik ulit si Simple Boy na maghatid na naman ng panibagong palabas. For this video mga simple, ipapakita ko po sa inyo at pag-uusapan natin kung paano nga ba mapipigilan ang pagkalat ng kalawang ng tinatawag na muffler mga simple o mas kilala sa tawag na tambutso. Isang produkto po ang ating matutuklasan ngayon at ito po ipapakita ko po sa inyo. Kaya halina't samahan nyo ko ulit. Tara, let's go! So ayan mga simple, ito po ang aking muffler mga simple o tambutso. Ayan mga simple oh. Ayan mga simple, makita nyo po namumuti na po siya. Ayan oh.
Oh no!
Kaya yan mga simple, gagamitin po natin yung produkto na ating na-discover mga simple. Itong tinatawag na Tsadan! Ayan mga simple oh. Tire block po ito mga simple. Sa pagkakaalam po ng karamihan, ang tire block ay para sa gulong lang. Sa pangalan pa lang na tire block, panggulong. Pero mga simple, ipapakita ko po sa inyo na pwede din po itong gamitin sa muffler o tambutso mga simple. Kaya simulan na po natin mga simple yung paglalagay ng tire block sa muffler o tambutso mga simple. Let's do it! So ayan mga simple, tapos na po yung paglalagay natin ng tire block. Ayan mga simple oh. Tapos patatakbuhin natin tong motor para iinit tong muffler o tambutso. At mamaya mga simple, i-update ko na lang po kayo sa magiging resulta. At ito na nga mga simple, yung resulta sa paggamit natin ng produkto na tire block mga simple. Ito, ipapakita ko po sa inyo. Kakatapos lang po natin punasan. Ito na po mga simple, here we go!
Ayan mga simple, nawawala na po yung mga puti-puti. Ayan, hindi po siya kagaya nung hindi pa po natin nilagyan mga simple. Ayan. At ito na po siya ngayon. Ayan, sobrang kinis. At ayan mga simple, kita-kita po yung resulta mga simple. At kung gusto nyo niya magiging ganyan at mananatiling parang original pa rin kahit matagalan yung muffler mga simple, hindi po masama na subukan ang produktong to. Dahil ako mismo mga simple, matagal ko na po itong gamit at magpa hanggang ngayon. Yung iba mga simple, gumagamit po sila ng kandila at nilalagay sa tambutso, pero wala pa rin nangyari, kumakalat pa rin yung kalawang. Yung ginamit ko mga simple, yung tire block lang. At ito po yung pumipigil po sa pagkalat po ng kalawang mga simple. At magpahanggang ngayon ay nanatili pa rin mukhang bago ang aking muffler at saka tatawag na tambutso. Kaya mga simple, sana meron po kayong natutunan sa simpleng video na ito. Hanggang sa muli nating pagkikita mga kasimple, time's up! At bago po tayo magtatapos mga kasimple, meron nga pala po tayong pa-shoutout ngayon. Shoutout nga pala kay Chef Charles, shoutout kay Romel, shoutout kay RR, shoutout kay Kathleen, shoutout kay Joseph, shoutout kay Chef Ian, and shoutout kay Boss Meljan Campanilla. Ayan.